Oh, may mga magra-runner.
Tabi kayo, baka kasi masagasaan kayo ng mga nagbabike.
Si Carpin, ano?
Bulldozer to, malayo.
Caterpillar Dozer. Ayan o, ayan o.
Bulldozer pero kulay green.
1970s. 1970s. Ganda ng tangke. Ah, ganda. Oh, may mga magra-runner.
Tabi kayo, baka kasi masagasaan kayo ng mga nagbabike. Ganda rito.
Ano pa? Tatabi-tabi kami?
Dito po yung bahay ng mga sundalo.
Ganda. O, tabi-tabi, tabi.
Tabi.
Ganda. Ito, ang dami, oo, ha? Bawal lang sa bakod, ah.
Bawal po bawal.
Bawal kayo sa bakod, bawal.
Huwag kayong sasampo.
Ang ganda, oh. Ganda, oh. Oh.
May sumpak pa.
Tapos may honor. Oh. Gulong pa.
Ah, oo, sumpak.
Ano, sumpa?
Ayun, may sumpak.
Eh, ako.
Pag tinamaan ka nun, malamang mayroon kang sumpong.
Ay, araw ah. Walang CR dito, Ira. Dapat umihi. Hindi.
Ayan.
Oh, tangke. Oh.
Ang dami, puro tangkay, no?
Oh, da. Dami. Ala, si Ira, sina...
Ira. Pre, pambansang
Watawat.